Good morning guys. Good morning, good morning, good morning, good morning, Boss Randy. Yan si Boss Randy Galang, mga mga master, oh. Ito naman ang kaganapan ngayon dito sa Bulacan. Medrano Brad T V. Okay. Yan mga master, oh. Yan si Mirano. Ito kay Boss Randy, unahin natin to mga master, oh.
Stag, stag.
Puro mga stag, no? Bull stag.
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 Stag na manok ni Boss Randy.
Ito mga
Puro sweater.
mga master, oh. Stag ni Boss Randy, oh. three five to. Yan mga quality
Lahat yun, no, boss?
stag. Kay Boss Randy Galang Jimenez.
Ito, may ringban pa to.
Yan, oh.
three five din to. Ano, sweater.
three five. Yan mga master, oh. Lipat tayo dito sa kabila.
Wala nagtinda rin, basit na.
Yan mga master, oh. three five yung sweater na yan, oh. Puro sweater itong dala ni Boss Randy, anim na piraso, oh. Anim na lang ito. Okay. Ilan to kanina?
Sampu, nakabenta ng apat.
Sampu pala ito mga master, oh. Nabinta na ng apat si Boss Randy. Maaga pa, apat na kaagad, oh. three five kada isa nito. Ayan mga master, oh. Ito pang isang magandang magandang ano ito mga master, oh. Sweater na to, oh. three five ang kada isa nito mga master, oh.
Ito, five. two five. three five, three five, three.
Ito, two five.
Ito pang matangkad na to. Peter na to. Yan mga master, oh. three five na three five kada isa nito. Yan mga master, oh. Tangkad nito, oh. Yes mga idol, good morning, good morning mga master, oh. Dito tayo sa pwesto ni Boss Christian, oh. Itong Ma Sir, anong ano ito? Sir, bloodline?
Samahan niyo yun, yung white kelso na yun.
Ah, bakit? Ah, red kelso pala ito mga master, oh. Red kelso yan, oh. Stag pa lang.
Stag pa lang yan.
Okay, dal dalawang libo lang yan mga master, oh.
Yun.
Mura magbigay si...
May bawas, may bawas pa yan.
May bawas pa. Mura magbigay si Boss Christian, oh.
Oh, yan, yan, yun. Saka yun. Magkano?
Dalawa.
Ah, may bawas. May bawas pa.
Dalawang libo mga master, oh.
Hindi magugustuhan nyo. Kaya maganda katawan na. Maganda naman lahat ng katawan.
Dalawang libo lang yan, negotiable pa. Ba, pwede pang bawasan, oh.
Hindi pang bawasan yun.
Yan mga master, oh.
Ang tangkad nito mga master, oh. Ito pang isa, eh, Kelso. Yan, oh. Dalawang libo rin to, oh. Yan mga master, oh. Ano to? Mga ano, bullstag na?
Yun lang, yun. Ito mga sampung buwan.
Ah, okay, oh. Mga sampung buwan pala ito mga master, oh. Ito naman, oh. Gold. Yan mga master, oh. Yung gold ni Boss Christian, oh. Dalawang libo lang yan, oh. Dito yan sa Bocaue pag araw ng Friday. Pag naghanap kayo ng mga materyales, mga tulad nito mga master, oh. Yan mga master, oh. Dalawang libo. Oh! <laughs> Putik.
Ay, ang bulusasyo.
Meron pa isa dito mga master, oh.
Muntik mamalo yan, tay.
Ano ba ito? Golden Boy? Golden Boy?
Ito yung pares mo, tayo.
Siguro hindi.
Bigay ko sa'yo two five, tay.
Yan mga master, oh.
Gusto nyo?
Dalawang libo.
Tay, para may pang two weeks ka.
Dalawang libo, may bawas pa. Kaya mamili kayo.
Bigay ko sa'yo ng two five yan. three five din bigay ko yan. Para mga pang two weeks.
Dalawa pa pa, dalawa. Bigay ko na lang sa inyo ng three five.
Balikan mo kapag nanalo yung dalawa. Pang two weeks mo.
Mamili na lang kayo. Maganda katawan.
Ganda ng mga tindig nito mga master, oh.
Bigay ko na lang two five sa'yo.
Yan mga master, oh. Stag pa lang to, oh.
Puro dalawa.
Puro mga stag tong iba pala mga master. Oh. Ito pa oh, tatlong, ah, dalawang libo uli.
Apat kuwit tayo.
Yan mga master. Oh. Yan mga master, good morning. Good morning. Ito yung ating seller, si Boss Christian.
Christian.
Yan, Boss Christian. Mga, yan oh. Itong hawak ni Boss Christian is dos dos. Yan oh.
May bawas pa.
May bawas pa to. Oh. Ano yan? Anong bloodline niya ng Boss Christian?
Gilmore.
Gilmore. Bata pa no?
ten months.
ten months oh. Itong hawak ni Boss Christian is Gilmore. ten months pa lang itong mga master. Dos dos. Okay, lipat tayo dito sa kabila. Ito pa kay Boss Christian, isa pang Gilmore din oh. one eight lang to Boss Christian oh.
Ah.
Yan mga master oh. Puro mga stag oh. Yun, sa'yo pa yun?
Oo. Ayaw mo na na yun, pangit eh. Pero maganda katawan eh.
Magkano yun?
Dalawa.
Dalawa, okay. Gilmore, yan mga master oh. Dito sa kabila, Henny oh. Gilmore Henny. Ito mga master oh, Gilmore Henny oh. Stag.
zero nine five six seven hundred fifty-three eight six.
Yan mga master oh.
So idol, nagbibigay ka number?
one eight.
Oh, tingnan mo na, dali lang. Ayan, tiga one eight lang yan. Ito, dos dos, may bawas pa.
Boss Christian, anong contact number mo?
zero nine seven five, zero six six, two three one five.
Ayan mga master, oh. Kontakin niyo lang si Boss Christian pagka halimbawa type nyo itong mga ito mga master, oh. Panibago tayong seller, oh. Itong dala niya is, sir, anong bloodline to?
Ah!
Anong bloodline?
Ah, sweater. Sweater.
Sweater, oh. Magkano to?
two five.
Yan, oh. two five mga master, oh. Ah, ano lang to, naglugon lang to, oh.
Hindi, hindi, buo yan.
Ha?
Buo yan.
Buo yan?
Lang.
Ah.
Ay, di bitaw mo. Hindi, hindi, dito mo lang.
two five mga master, oh.
Hindi pwede bitaw. Parang hindi bitaw.
Yan mga master, oh.
Nanghuhuli ko na lang din yun. Parang hindi rin nalaban.
Lipat tayo dito sa kabila.
Dito sa'yo, ano? Dos.
Magkano to, sir? Magkano?
Dalawa, four five lang.
Ah, dalawa pala ito mga master, oh. four five.
Isang red kelso, isang Boston Roundhead.
Red kelso pala ito mga master, oh.
Ito, Boston Roundhead.
Dito tayo sa kabila, oh. Boston Roundhead ito mga master, oh. four five yan dalawa, no?
Oo.
Yan mga, oo.
Quality naman ang mukha, tingnan mo.
Ganda. Boston Roundhead, oh. Ganda ng mukha nito, oh. four five yung dalawa. Yan isa, oh. Yung Boston Roundhead at saka itong nasa kabila. four five dalawa. Negotiable pa naman to, sir, no? Yan, hawak mo na yan, sir.
two five.
two five. Anong bloodline yan?
Sweater lang.
Sweater pala yung mga master, oh. two five.
Bandira lang yan.
Oo, bandirahan.
Ready na to, ready to fight na to.
Sweater.
Bulto ang katawan, oh.
Oo.
Bolang-bola.
Ang laki pala ng katawan, no?
Bolang-bola yan.
Stag, ah, bull stag na yun, no?
Hindi. three years na po to. Tatlong taon.
Ah, kak na kak na pala mga master, oh.
Pak yan, pak.
Oo. Dito, dito sir, magkano dito?
two five din yan.
Henny.
Melsim Black.
Melsim Black Henny, oh. Yan mga master, oh.
Pwede nilaban to eh.
two five. Yan mga master, oh.
Hindi, hindi. two five lang, two five.
two five yung Henny na yan. Melsim Black Henny.
Sir, anong contact number niyo, sir?
zero nine five six, seven five three, eighteen.
Pangalan, sir?
Joseph.
Si Boss Joseph yan, mga master, oh.
Oo, oh, pogi oh.
Gandang, gandang, gandang lalaki itong ano, oh.
Sweater yan. Pwede na ibitaw, pwede laban na.
Ang liit ng mukha, oh.
Ang haba ng parang, parang, parang ano yan, parang agila.
Yes, mga master, dito tayo sa pwesto ni Boss Tony, mga master, oh. Yan yung ating seller, si Boss Tony, oh. two five lang ng two five mga kanyang mga materialis dito sa Bocaue, mga master, oh.
two five lang.
Yang hawak mo, sir, na gold, anong baseline yan?
Claret, sir.
Claret, yan, oh. Baseline na claret, oh. two five lang, oh.
two five lang yan, sir.
Ano yan, bull stag?
Hindi, stag lang to, sir.
Ice tag lang.
Medium station, sir.
Medium station, oh. two five yung claret na yan, baseline, oh. Okay. Gold.
Gold, sir.
Ito, sir, kasama to?
Yan. Mga sweater, sir.
Hanggang dyan.
Yan, oh. Lemon sweater, lemon sweater.
Mga sweater na yan. Ito, lemon sweater dito. Yan, mga master, oh. Ito yung mga materialis. Oo, white legs, oh. Materialis ni Boss Tony, oh. two five lang, oh. <clears throat> two five lang tong bintahan na to, mga master, oh.
Eh, wala, wala kang tulak kakabigin sa palungan ito.
Ang ganda ng ano nito, oh. two five lang ng two five, mga master, oh. Lipat tayo sa kabila. Ito, mga sweater din, oh. two five lang to yung mga master, oh. Palundag-lundag lang.
Kita mo nag-abot sa taas ito. Tingnan mo naman na hindi na nag, ano, ayaw na mag, ano, mga pusa.
Balik tayo, mga master, oh. Sweater, yan, oh, kay Boss Tony. two five lang, oh. Yan, mga master, oh.
Yan mga master.
Kasi yung kapatid nito, dalawang kinuha sa grotto, nanalo.
Ito pa oh. Sweater na to oh.
Sabi ko, punta ka rito, pag naabutan mo,
two five.
pag hindi,
Yan mga master oh.
hawakan mo ba yan?
Materials si Boss Tony. two five lang, two five lang yung mga master oh. Sweater. Ito pa isang mga master oh. Kay Boss Tony, Sir Tony. Boss Tony mga mga master oh.
Bilang ko yan.
Sir Tony, anong bloodline to?
Yan, sir. Ano yan? Ano tawag nito? Yung Gilmore.
Gilmore. Bullstag.
Yes.
Bullstag, Boss Tony. two five lang din oh, mga master oh.
two five lang yan, sir. Pag kinuha nyo sa amin sa Batangas yan, mahal na yan.
Yan mga master oh. Itong isa, meron pang isang Gilmore si Boss Tony oh. Yan mga master oh.
Kahit two four bigay ko sir.
two five tong Gilmore na to. Parang Henny oh. Parang Henny yung pattern ng <clears throat> Boss Tony, ano nga uli yung contact number?